Kay dami ng pag-ibig <clears throat> ang aking nakilala, naghanap ng tunay na pagmamahal at ligaya. Akala ko ang puso mo ay may himbing na lamang, ngunit ito'y ginising ng iyong pagmamahal. Iba ka.
So yan, magandang hapon sa inyo mga kamugpugenyo. My vlog for today is, ayun, mapunta na naman ako sa aking ulingan. At asindihan ko yung mga natirang kahoy. So yan, nandito na tayo sa aking nagaulingan. Nandito na pala ako. Ito na yung dala-dala kong gitara oh. Mga harana muna ako dito ng mga unggoy. Ayan. Sinabit ko muna. At asindihan ko na itong aking project.
Ay, patay tayo dyan. Hindi pala ako nakapagdala ng kawad na panali. Ito yung aking gagawin ano, pansindi. Itong goma. Yan oh. Yan oh. Ito oh. Eto na oh. Sana oil. Ang problema natin ay panali. Alam ko na. Para paraan, ipitin na lang natin. Maabot din siguro ito doon. Oh. Para paraan. Oops. Madali na lang naman itong mano. Madalit-dalit ito ay nauling na. Ito ang sinasabing uling na, inuling pa. You know, nagatulo-tulo ang gas oh. Uling na nga eh, inuling pa eh. Gunggong! Barilin kita sa mukha eh.
Sana all dumalit. Yan oh, nailagay na natin oh. Inumin na lang natin itong tirang, tirang gas para wala na tayong dalhin pa uwi. Joke lang. This is my new guitar. <clears throat> Bagong-bagong bili ko lang ito sa ano, sa S M nung nung lumawas ako na nakaraang araw. Habang nagabantay tayo ng uling ay itong laki na uling, gatugtog muna ako, ga-practice.
So ayan, mausok na siya. Ah. Maghintay lang tayo ng ilang oras bago tuluyang tabunan. Mapunta muna ako dun sa kubo. Sa kubo. Yan. Pupunta muna tayo dun sa kubo. Mag uh, tugtog-tugtog muna ako. Habang hindi pa nauuling ang aking kahoy. Oops. Maputik. Nandito na tayo. Yung aking inuuling dun, oh. Usok na usok na, oh. Nandito lang ako sa ano, bukid. Bukid din naman itong nagaulingan ko. Ayan, oh, sahig, oh. Nangingilig-ngilig pa yung aking kamay, pasmado na. O, ayan. Practice muna tayo para mahasa sa pagtugtog.